What's up, guys? Good afternoon, you know. Tapos na natin yung ating mga ref tub. Nalagyan natin ng mga tubig. Nalagyan natin ng mga isda. You know. Tapos na yung ating setup. Dito yung ating mga ABM, mga breeder size, mga blue eye. Ano. Ito naman yung PKBM natin. Yan o. Na metallic. Then dito yung fry ng yamabuki. You know. Mga yamabuki natin yan, PKBM. Halo na yan dyan. Dito yung ating mga PKBM, you know. Mga PKBM natin na gagawin breeder. Dito yung ating yamabuki, you know. Yamabuki natin. Dito wala pa itong laman. Dito alisin pa natin yan dyan. Hindi pa natin yan dyan nalinisan. Dito wala pang laman. You know. Dito wala pang laman. Ito yung ating mga PKBM na available ngayon. Yan o. Baka matipuan nyo. Ano, mga PKBM natin, mga betta. Then dito yung mga fry natin sa PKBM na glitter eye. Yan o. Mga glitter eye natin na PKBM. Yan o. Dito naman yung ating linabas na tatlong ref tub sa likod. Yan o. May tatlong ref tub dyan. Labas muna tayo. Yan o. Lalagyan pa natin yan dyan ng mga isda. Wala pa yung mga laman, pero may mga tubig na yan. Stock muna tayo ng tubig. Pasok tayo ulit sa loob. Ano? Oscar natin, dalawa na lang yung Oscar natin, guys. Yan o, pangalan natin yan. Ano kaya ang magandang pangalan dito sa may punit yung buntot, then sa wala? Yan o. Comment kayo, guys, kung ano mong gusto mong pangalan dito. Wala na itong laman. Na water change natin yan ang mga aquarium natin. Ano? Ito wala nang laman. Dito yung fry ng golden blue tail, yan o. Silver tail blue. Mga PKBM natin, yun o. Marami tayong PKBM. Gold dust natin available, one pair. Ito naman yung ating mga ginagamot na PKBM, yun o. Ribbon yan yung dalawa. Kaya mabuti pa tayo dyan. Mga for sale na yan dyan. Mga goods na yan. Breeder natin. Yan o, itong breeder natin o. Mga breeder.
Natin yun, oh. Ano, ayos natin setup. Baka matipuhan nyo itong mga for sale natin ng PKBM. Lahat po yan for sale. Yung mga gustong mag-avail dyan, yun, oh, punta na lang kayo sa ating backyard. Yung mga nagtatanong po kung saan ang location natin, dito po tayo sa Donsol, Sorsogon, Tres Maria Drive, Purok 7. Yan o, Tres Maria Drive, Purok 7 po tayo. Yan o. Mga fry ng PKBM. Yan o. Yan, nakita tayo isang fry na namatay. Yan o. Patay. And then yung may, oh, sa init ata yan. Dalawa. Alisin muna natin to mga patay na fry, yan o. Ay, dalawa pala to. Yan o. Sayang. Ito pa, oh. Ano? Mga PKBM natin. Sobrang init, guys. Ano? Ang panahon sobrang init. Mabilis na mag-green water yung ating bagong linis na ref tub, yun, oh. Ito yung ating mga breeder na ABM. Wala pa ditong fry sa ABM natin. Isa pa lang. Ito yung fry ng ABM natin dito, nakalagay. Yung itim dyan. Yun, nasa ilalim yung itim. Kita nyo ba? Yan o. Hinalo natin dyan. PKBM breeder natin. Yan o. Tawagin natin. Yan o. Matipuhan nyo yan, oh. Sa kabila, wala pang laman. Hanggang dito na lang ating vlog, guys. Yun, oh. Yung mga nakaabot sa video na to, baka naman follow and share naman sa ating page.